Attorney Alon, nananadya ka ba?
Not at all.
Pwede ba, Lilet? Huwag ka na nga gumawa ng eksena dito. Lalo na at death anniversary ni Matty. Babe, huwag mo nang patulan yan. We owe it to Matty. Let's honor her with the respect that she deserves.
<clears throat> Lilet, tara, umalis na tayo.
Matty, andito ako. I really, really miss you. Alam mo ba, Matty? Malapit na kami ikasal ni Attorney Alon. And how I wish na sana ikaw yung maghatid sa akin sa altar. Miss na miss na kita. Sobra. Sobra.
Partner, ngayong araw, kung maaalala ninyo, no, it's the death anniversary of Attorney Meredith Simmons. Isa siyang mahusay na abogado na pinarangalan ng dating Pangulo sa kanyang mga natatanging kontribusyon sa larangan ng civic at charitable works.
Nananatiling isang malaking katanungan ang nangyari sa kanya. Walang nanagot o nakulong sa brutal na krimen na yun.
Bakit di ka na lumalabas? Is there something wrong? Pati si Trixie hindi na rin lumalabas ng bahay. May problema ba kayong dalawa? It's Meredith's death anniversary. Kamusta kaya si Lilet?
Kung nandito po si Nanay, sigurado ako katulong ko siya sa pagprotekta kay Aira laban kay Attorney Alon.
Sigurado yun, Nak. Hindi makakalusot kay Attorney Mer ang sino mang gagawa ng masama sa inyo.
Si Nanay pa naman ang lakas ng pang-amoy pagdating sa mga taong may masamang motibo. Sigurado rin ako na siya yung unang makikipaglaban para kay Sabrina.
Dahil ayaw na ayaw niya na may naaagrabyado. Lalo na mga kababaihan.
Kagaya po ni Nanay, hindi ko rin susukuan si Sabrina. Lalo pa't malakas yung kutob ko na may kinalaman si Attorney Alon sa nangyari sa kanya. Hindi po ako papayag na matulad si Sabrina sa nangyari kay Nanay, na namatay na lang ng walang kalaban-laban.